Ay, hello po mga idol, magandang araw po sa atin lahat. Sa araw na to, magluluto na naman ako ng sinabawang alimasag, pusit, hipon at isda. So tara na mga idol, umpisa na natin. So ito po ang ating mga sangkap mga idol. Isda, hipon, pusit at saka alimasag. So lagyan mo natin ng tubig, mga tatlong tasa. At saka maghiwa po tayo ng sibuyas. Isang buong sibuyas lang po mga idol ang nilalagay natin. At isunod po natin pag lagay itong luya para mawala yung lansa niya mga idol. At saka itong dalawang pirasong kamatis para magkaroon po siya ng kaunting asin. At isunod po natin itong pag-slice itong siling pula o sa Bisaya pa mga idol ay tinatawag po itong atsa. At lagyan po natin ito ng sibuyas dahon para dagdag bango sa ating sinabawang alimasag, hipon, isda at pusit. So lagyan po natin ng kaunting asin mga idol. Konti lang, huwag masyadong maalat, marami para hindi maalat. Lagyan po natin ng seasoning. Ito ay tinatawag na magic sarap. So isalang po na natin saglit ay mga idol at pakuluan natin itong ating mga rekados. At saka natin isalang ang ay lunod itong alimasag.
Ito na mga idol. Uh, check natin. Kumulo na. Ilagay na natin ang alimasag. Isunod na natin ang hipon. Konti lang naman. Pang, panghalo lang natin. Tsaka pusit. Apat na hipon. Na, kumulo na mga idol. Isunod na natin ang isda. Natin ng sili haba para may kaunting maanghang. Takpan natin. Check natin. Yan na mga idol, kumulo na. So, tikman natin. Okay na mga idol.
Nice.
Matamis-tamis ang sabaw. Ito na mga idol. Salang na natin. So, yan na mga idol. Tapos na ang ating pagluluto. At inilagay na po natin sa bowl. Kung nagustuhan nyo po mga idol itong ating recipe, paki-like lang at saka subscribe. At i-share nyo na rin sa ating mga kaibigan. At huwag pong kalimutan pindutin ang bell para po sa sunod nating video o recipe.
Hanggang sa muli mga idol. Ito po ang inyong lingkod, Pobreng Ulam Mixtv. Maraming salamat po mga idol sa inyong panonood.